What is up sa inyo mga kuys? Ayan, may gusto lang akong i-share sa inyo. At nandito sa harapan natin mga kuys si Ampon. Ayan, dahil may nakita tayong nag-viral na video regarding sa pipe. So itong i-share ko sa inyo mga kuys is isa sa mga hindi ko naman alam na magiging kapaki-pakinabang mga kuys, dahil alam naman natin na from the start eh magiging issue siya mga kuys sa motor natin. Although matagal naman na itong pinag-uusapan dahil sa mga mufflers, aftermarket, mga kinalkal na pipe. So ito mga kuys, papakita ko sa inyo. Kung napanood niyo yung vlog ko dati sa Tolpa Wearing, shoutout, doon ko to ay pinakabit. Tachometer, since yung nag-viral na video mga kuys, naka Honda Beat din siya. At kung mapapansin nyo, eh talagang binibirit nila, pero ang sabi nila is half throttle lang daw yon. So hindi naman tayo basta-basta maniniwala na half throttle lang yon kasi nga naglilimit yung ano niya, yung parang tunog niya mga kuys. Maririnig nyo naman yun kapag ang motor niya is naglilimit na talaga, lalo na kapag naka center stand, parang humahagok na ewan.
Bakit sagad, boss?
Ay, ikaw magpiga dito, sir.
Hindi yan. Ikaw magbiga.
Oh.
Hindi, sinasagad, parang sagad yung ano.
Ikaw magbiga.
Ikaw magpiga.
Ay, dito ikaw magpiga ng kalahati.
Sagad kasi yun, boss, hindi yun ano eh.
Eh, hindi nga, ulitin po nga natin.
Ikaw magpiga. Ikaw magpiga. O ako mag-video sa'yo.
Patayin nyo muna.
Gusto mo ako mag-video?
Hindi, sige sir, ako lang.
Ikaw magbiga.
Di ba, sir, di ba ito yung ano nyo ha?
O, pinaliwanag na kalahati yan.
Ayan po yung full throttle nyo ha. Hanggang dito lang po yung ano natin, kalahati po.
Kalahati.
Kayo po magpiga para ano.
Oh.
Ulitin po natin.
Expire! <clears throat> Hindi, sige boss, titingnan natin yung ano.
Oh.
Hindi, ulitin.
Oh, Night. Ulitin mo, Night.
Night, ulitin daw.
Para maano ni sir.
Kuya, kuya.
Tingnan mo, sir, dito, sir.
Tingnan nyo po, ha?
Sige.
O, video mo to. Kasi ito mag-record nila ano yan. Sagad yan.
Kaya ito mga kuys, kung sakali meron kayong budget, pakabit kayo nitong tachometer mga kuys. Mura lang naman sa Shopee ko ito nabili, is mga around 350 ganon or 350 below mga kuys. Basta hindi na siya aabot ng 500 mga kuys. Meron naman itong ano, kung kaya nyong sundan yung tutorial sa pagkabit sa YouTube, meron naman siya. Pero mas maganda, kung hindi kayo sigurado, mas maganda ipakabit nyo na lang sa mga mekaniko mga kuys. Pakita ko sa inyo na gumagana yan. Pakita natin. Start. Ayan, umangat. So ang minor niya mga kuys, ayan. Tapos yung JBT pipe natin mga kuys is nakaano to, hindi siya half open mga kuys, parang naka-open lang siya ng konti, siguro mga 30% mga kuys yung open lang nito. Ayan, parinig ko sa inyo. Ayan. Tapos kung titignan natin dito mga kuys, Pa. 2,000, 2,500, 3,000. Ayan, gumagana siya mga kuys. Kung mapapansin nyo, hindi talaga ganun kalakas yung, ayan o. Hindi talaga ganun kalakas mga kuys. Tsaka hindi dapat maglilimit. Yung kay dun sa nag-viral na video mga kuys, naglilimit eh. Ayan o, ayan o. 2,500 yan mga kuys. Ayan, 2,500. Mapapansin nyo, hindi talaga siya naglilimit mga kuys. Ayan. Ito rin kasi yung isa sa purpose mga kuys, kaya ako pinakabit ito. Para kung sakaling ganun nga, ma-checkpoint tayo, meron tayong pagbabasihan mga kuys ito. So sa mga scooter mga kuys na walang RPM gauge, pinaka the best, magpakabit kayo ng tachometer mga kuys. Ayan. So ayan si Ampon mga kuys. So yun lang mga kuys. Ayan, sana makatulong. Ride safe always.